<laughs>
O kuya, niready ko na yung ingredients ha. Ikaw na magluto nito, hindi yung palaging ako. O dapat masarap to ha.
Lukong yun, pinagluto ako ah. So guys, inutusan nga pala ako ng kapatid ko magluto ng ulam, no? Bale, ang lulutuin ko nga pala ngayon ay simpleng ulam lang, adobong baboy. So maghiwa na nga pala ako dito ng baboy, no? Ayan, no? Yun. Okay na to. So yun nga guys, magsasalang na tayo ng kawali. Ang una nga pala natin gigisa itong bawang. Sibuyas. Sunod naman natin ilalagay itong karne ng baboy. Grabe, ang bango, oh. Bawang at sibuyas pa lang yan guys. <laughs> Mapula-pula na siya. O guys, lagyan natin siya ng jowa. Lagyan naman natin ng oyster sauce, laurel, pamintang buo, onti lang, at pamintang durog. Sakto lang din. Lagyan natin ng konting suka, mga dalawang takip. Lagyan na natin ng watsa. Lagyan din natin ng siling haba. Wala lang, display lang yan dyan. Design. Grabe ang bango. Ngayon, lalagyan naman natin siya ng konting sugar. Hinaan natin yung apoy. Luluin natin man. Tapos, maghihintay tayo ng 3 araw. Ayan, no. Sarap nito. Sa same pan, guys, maggagawa naman tayo ng fried rice. Magprito muna tayo ng egg. Sarap niyan, guys, oh. Adobo fried rice. Gigisa naman tayo ng bawang at sili. Ayan, okay na to. So guys, ito nga pala niluto ko na adobo fried rice na maanghang. Tapos ito nga pala yung adobong baboy na pinatuyo. Ewan ko kung ano lasa nito. Bale, nag-request nga pala sa aking kapatid ko na magluto daw ng ulam. Kaya ang naisip kong lutuin ay adobong pinatuyo. You know? Oh. Pa tayo dito. Tikman muna natin fried rice kasi parang medyo sablay eh. <laughs> Sarap. Mabisa rin tong fried rice ha. Hindi siya naglasang sunog. <laughs> Sarap niyo, no? Teka, nagtapon-tapon. <laughs> Try natin sa plain rice. Patay sili. May darating na babae. Na pala, lalaki pala pag tinidor. Ibig sabihin ba nun si Madam Charlotte dadating? Grabe, pinagpapawisan na ako, anghang. Pero panalo. O be, tikman mo yung niluto ko, adobong baboy na pinatuyo.
Tingnan nga natin kung masarap to.
Masarap yan, ako nagluto niyan eh.
Tikim muna. Yan. Ah, mukhang masarap to ah.
Mukhang masarap yan, pero maanghang yan. <laughs> Yung fried rice.
Ang sarap nga.
Masarap?
Mm-mm.
Inuto mo lang ata ako para ako lagi magluto eh.
Hindi ah. Pero ikaw na talaga magluluto.
Oy, hindi pwede yun.
Ang sarap talaga.
You know.
Ayan, o, mo. In fairness, tama lang yung anghang niya.
You know, yung fried rice.
Mm-mm. Saktong-sakto lang sa panlasa. Ah. Tikman natin yung taba. Ayun o. Mmm! Ang sarap! Sulit siya, guys.
Kamusta yung adobong pinatuyo?
Ang sarap.